So ito mga buddy idol, ano, nakakalungkot lang isipin dito sa Pilipinas, ano. Ah, kami mga driver, tayo, helper, bumabiyahe, pagpapagod, nagpupuyat para sa pamilya, kumita ng uh, maliit na halaga. Minsan, sapat sa pamilya, kadalasan kulang, ano. So bakit tayo lagi nalada- nalalagay sa alanganin, ano? Natitimbang, nagkakaroon ng demerits, pag nagka forty points ka na, graduate ka, no? So nakakalungkot isipin. Isipin mo nga, uh, yung mga container ba na yan, nanggagaling yan ng ibang bansa, no? So doon pa lang yan, may kilo na doon yan. Kung ano man yung uh, timbang yan doon is siguro uh, sa kanila legal, no? Pero pagdating dito, magiging illegal na. So kung bakit? Yan ay uh, kung ano yung uh, kinarga dyan, yung pa rin yung timbang na lalabas dito. So magiging illegal pagka dumaan sa timbangan, no? So magiging overload. Uh, yan ang ibig sabihin, ano? Magiging overload na siya. So bakit? Dahil yung uh, kapasidad ng uh, mga lansangan dito sa Pilipinas ay mababa, thirteen thousand per axle, ano? So ano ba dapat yung solusyon natin dyan? So dapat doon pa lang sa mga kargahan ng mga ano na yan, kargamento na yan, no, na ginagamit ng uh, sambayan ng Pilipino, lahat pabrika, lahat ng uh, pangailangan dito, no. So uh, lahat na kinabang. Dapat doon pa lang yan, hinaharang na doon yan sa pinagkakargahan pa lang para hindi na lalagay sa uh, alanganin yung uh, makabuhayan na uh, maayos na kabuhayan ng aming uh, mga kabaro at kamanibela, no. Uh, kami po ay naghahanap buhay ng legal dito sa Pilipinas. Uh, yan, nagsasakripisyo para sa pamilya, hindi nakatapos ng pag-aaral. Yan lang yung trabaho na nakayanan namin, ano. So yung uh, bibili na lang namin ng uh, gatas ng anak namin, diaper ng anak namin, mga bigas namin na kakainin or uh, minsan hindi pa nakakabili, no? Eh sa kanila mapupunta. Itutubos mo pa ng lisensya, no? Napaka-unfair na. Dapat umisip kayo ng uh, solusyon para yung uh, problema sa overloading ay matuldukan, ano? So uh, dapat sa mga kargahan ng mga uh, truck na yan, doon pa lang harangin nyo na kung ano yung uh, magkaroon ng uh, standard na sukat or uh, standard na timbang, ano, para hindi na nagkakaroon ng ganyang issue, ano. So uh, magkakarga doon sa mga uh, planta kargahan. So ngayon mag-aabang kayo sa timbangan. So siyempre uh, yung uh, karga na yan, hindi po namin kagustuhan yan eh. Yan po, kami po ay inuutusan lamang, no? Uh, yan po ang uh, tandaan ninyo, no? Uh, kami po ay hindi po lalaki po ang kita namin kung ang karga po namin ay sobrang bigat, no? Oh, yan pong uh, katotohanan dyan, ano po. Uh, kaya po, kahit papaano, magkaroon naman lang kayo ng kunting, kunting konsiderasyon. So, shoutout nga pala kay uh, uh, Sir Ben Tulfo, ano, kahit papaano, nagiging sipat siya sa aming mga driver dahil alam niya yung uh, nagiging kalagayan ng uh, sistema ng aming pagtatrabaho sa Pilipinas, ano. Uh, kami po ay nagtatrabaho ng legal, madalas pa nga kami ninanakawan dyan sa Road ten, ano po. Uh, uh, karamihan ng kasamahan namin halos uh, nananakawan dyan sa Road ten. Nakakalungkot lang isipin na sa mga simpleng uh, paraan, no? Uh, kami po lagi yung uh, nalalagay, oh, ang lagi na lalong napapahirapan. So sana po magkaroon naman lang kayo ng kunting uh, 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 kurot dyan sa puso nyo yung aming kalagayan, ano po. Ayun lang po, uh, sana po magkaroon po ng uh, standard na timbangan. So napatupad na po yan dito sa Pampanga, eh, no? Uh, nagkaroon po ng putulan ng sidings dahil po pinatupad, pina-implement doon sa mismong kargahan yung uh, yung uh, standard capacity ng karga. So nangyari po, no? Hindi po nagkaroon ng labis na uh, timbang dahil po na, na, napasunod nila o na-implement na sa mismong uh, pinagkakargahan pa lang. So sana po ganun na mangyari. Kaya po huwag niyo po sana sa amin isisi kung bakit mabigat yung napakabigat ng karga namin. Eh yan po ay nangyagaling po sa ibang bansa at doon po yung uh, standard capacity. Dapat po doon pa lang kung mayroong uh, uh, kalabisan yung kanilang uh, standard capacity, doon pa lang mapigilan na yan. Ano po? So ayun, maraming salamat at uh, sa mga kabiyahero ko, uh, laban lang.